May matamis na mensahe si Rayver Cruz para sa kanyang soulmate na si Julie Anne San Jose sa kanyang kaarawan. Ibinahagi ni Rayver Cruz ang isang matamis na mensahe ng kaarawan para sa kanyang nobya, si Julie Anne San Jose. Noong Biyernes, sumulat si Rayver ng pagbati ng kaarawan na nagpapahayag ng kanyang pagmamahal sa kanya gamit ang mga pahayag ng pag-aaruga. "Para sa aking matalik na kaibigan, aking palagiang kasama, aking soulmate at aking mahal. Maligayang maligayang kaarawan sa iyo. Ikaw ay opisyal ng 30 hehe. Walang makakapantay sa aking pagmamataas, mahal. Alam mo namang nandito lang ako palagi sa tabi mo kahit ano mangyari. Palagi ko na itong sinasabi pero hindi ako magsasawa na maging number 1 fan mo for life. Maraming salamat kasi araw-araw mong pinapasaya ang puso ko. Mahal na mahal kita, aking limitless star." Nag-reply si Julie sa post na may komento, "Thank you, Emma love. I feel blessed every day dahil binigay ka sa akin ni Lord. Mahal na mahal kita."